Ginagawa mo.
Sheesh! Mga yan kababs, ber months na. Nakapag-ipon na ba kayo na ipapadala nyo sa Pilipinas? Hey! Excited na kami ni Kilikili mamili ng mga pang-cargo sa mga mahal namin sa buhay. Kapag day off, unti-unti namin pinupuno ang mga box. Kapag nakabili kami ng mga pang-box sa Pilipinas, maliit man o malaking halaga, ang sarap-sarap sa pakiramdam. At mapapasaya na namin ang mga mahal namin sa Pilipinas. Thank you, Papa G, sa lahat po ng biyaya. Sheesh! Sheesh!
Mga idol, andito tayo ngayon sa Global Cargo Movers. Siyempre, dito tayo magpapadala. Subok na. Every year dito ako nagpapadala. At every year, safe na safe yung mga package ko. Tara, pasok tayo. Teka, pero bago tayo pumasok, andito ako sa kahabaan ng Little Manila.
Ginagawa mo.
Ayan, may subway pa sa taas, oh. Sheesh! Pasok tayo. Let's go! Good morning. Good morning. Ayun, sakto-sakto. Andito si Kuya Noy. Kuya Noy, tara, interviewin kita uli. Ayun, ang daming package dito mga idol, oh.
Ginagawa mo.
Safe na safe ang mga package nyo. Sheesh! Kuya Noy! Okay.
Ginagawa mo.
My name is Ron. That's why I love LeBron. Yay! Magpadala na sa Global Cargo Movers. Sheesh! Enjoy watching my vlog, fans! Sakto-sakto na, abutan natin si Kuya Noy.
Ginagawa mo.
Alas 8 pa lang ng umaga, nagtatrabaho ka na, Kuya Noy, ah.
Oo naman, kasi ito yung open namin, 8 to 5, 8 to 3 pag linggo.
8 to 3 pag linggo. Pag Monday to
Oo.
Ginagawa mo.
Saturday, 8.
8 to 5. Alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon.
Oh. So, bago mag alas 8, dito ka na.
Ginagawa mo.
Oo.
Napag-breakfast ka na nun.
Hindi, nagbili kami ng kape dyan sa may, ano, sa may Spanish.
Ginagawa mo.
Oh, I see, I see, I see. O, sige, tanungin na kita, Kuya Noy.
Okay.
Magkano ang total door-to-door cost dito sa Global Cargo?
Dito sa Global Cargo, depende po kung saan po kayo sa Pilipinas. Ang Visayas Mindanao po namin, $58. Ang Luzon and Manila, 55. Dadalhin niyo po yan dito. At kung magpa-pick up naman po kayo, depende po kung saan po kayo nakatira dito sa New York. Ang Manhattan, $80, Brooklyn, 80, and Brooklyn,
Bronx.
Bronx, $80. Kung dito-dito lang po kayo sa Elmhurst at paligid namin, ng Queens, $70 po.
Ng Queens. Wow, mas mura, no?
Mas mura.
Eh, napipick up nun, kahit na third floor o fourth floor yung building.
Walang problema.
Kayang-kaya niyo buhatin.
Kayang-kaya yan kasi may elevator naman eh. <laughs>
<laughs> Okay, Kuya Noy, pangalawang katanungan ko na sa'yo.
Yeah. Okay.
Kung nawawala ang aking package pagkatapos ng abiso sa paghahatid, paano ko ito i-dispute ang paghahatid o iulat bilang nawawala?
Pumunta lang po kayo dito sa office namin at aksyonan po natin yan at meron naman po kaming customer service at itatanong po natin sa customer service kung nasaan na po yung box nyo. Hindi naman po yan nawawala, kundi nadidelay lang po.
Delay lang. So, kalma lang kayo, chill lang kayo, huwag kayo agad natataranta, no, Kuya Noy?
Nadidelay.
Oh.
Yes, kasi wala naman talaga nawawala. Nadidelay lang po yan. Sa dami po nating box, ay hindi po natin masasabay-sabay na mai-deliver yan kung nasa dulo at nasa harapan yung inyong box. Kung dalawa po yan, naihiwalay lang po yan. Pero hindi naman po talaga nawawala ang inyong box.
Yeah, ako subok na, guys. Ilang taon na ako nagpapadala dito. Talagang lagi nakukuha ng mga mahal namin sa buhay sa Pilipinas.
Number 3 question na tayo.
Yes.
Paano mo maiwasan ang pinsala habang hinahawakan ang mabibigat na kargamento?
Kami po, ang inyong mabibigat na kargamento, pagdating nyo po dyan sa labas, kung kayo po ay magda-drop off, ay dinadandaan po namin ibaba dahil alam po namin na pinaghirapan nyo rin yan. At kami po ay, ito po ang ginagawa po namin. Pagkatapos po namin kunin at ini-strapan po namin ito bilang para naman po ay proteksyon sa inyong padala.
Yeah.
Tawag po dito, strap. At pagkatapos po niyan, binabarcode na naman po ni Eric. Ito po yung barcode. At ito po yung, kung dalawa po ang inyong box, nilalagyan po namin 1:2, 2 of 2.
Yes.
Katunayan po yan na dalawa po ang inyong box.
Oh, galing.
O naman, ayan o, palatandaan yan.
Talagang safe na safe talaga dito sa Global Cargo, no, Kuya Noy?
Yes, yes.
Kuya Noy, ilang years na kayo nag-ooperate dito sa Global Cargo?
Nag-umpisa kami dito ay 2009 at 2% hanggang ngayon at tuloy-tuloy pa rin ang aming operasyon.
Wow, magsi 16 years na, Kuya Noy, ah.
Oo naman, kasi maganda naman ang serbisyo.
Oh, yun pa lang, mga idol. Kitang-kita nyo, mga yan kabab. 16 years na nag-ooperate ang Global Cargo. Kaya saan ba kayo magpapadala? Saan, di ba?
Sa Global Cargo na.
Eh, baka meron kayo shoutout, Kuya Noy.
Wala naman. Wala na.
Shoutout ka, mga kaibigan mo, nanay mo, magulang mo. <laughs>
Wala naman. <laughs> Wala na.
Taga saan ka ba sa atin?
Sa Bicol ako.
Taga Bicol ba kayo, mga kaibigan mo?
Shoutout pala sa mga taga Bicol dyan, sa San Vicente Canaman, Camarines Sur.
Oh, sige. Eh, ano yan siya? Mag-comment na kayo sa Facebook niya. I-kamusta niyo si Kuya Noy. Close the door na. Bye, fans!
Bye, Patsy!
Hindi ka lang matanda, ulyanin ka pa eh.
Mga idol, baka hindi ka pa nagsasubscribe sa aking YouTube channel. Yan na rin ang aking Facebook account at yan na rin ang aking Instagram. Aba, galaw-galaw na mga idol. Bye fans na ulit. Thank you for watching ulit.